Magandang hapon po sa inyo, Sir Oli. Salamat po sa pagpunta, Sir Oli.
Senador.
Matagal na po ginagawa ni Chairman to na ginagawang disco pub yung barangay tapos nagiinuman tapos palagi nagkakatay ng aso, ginagawang pulutan yung aso.
Simula po nung nag-umpisang naupo ako bilang tanod niya, yun po, napapagmasdan ko po, nakikita ko po.
Gano'ng katagal na po ito?
Nag-umpisa po ako dyan May 17, tapos 2024 po.
Anong year po?
Tapos umalis na po ako March 12, 2025 na.
Last year. Gabi-gabi po ito.
Pagka yung nagkakasayahan nga po, meron pong ganun. Pero hindi naman po, kumisan tatlong araw sa isang linggo, ganyan.
Anong oras pa nag-uumpisa at tapos anong oras pa natatapos?
Kumisan araw pa lang po.
Araw pa lang.
Opo. Kasi kumisan nararamdaman ko po eh.
Kahit na araw ng trabaho, Lunes, pwedeng Lunes, Martes, Miyerkules.
Opo.
Eh paano ni Chairman magawa yung kanyang trabaho at mga tanod kung nasa inuman sila?
Opo.
So paano pag meron pumunta at na kabarangay ninyo humingi ng tulong? Hindi na maasikaso kasi hindi na. Kasi nagiinuman na kayo. Wala na nagagawa. Teka muna, yung aso, saan galing yung kinakatay na aso?
Yan po yung aso, yung nakulit ko po sa pasway, ibinigay ko po sa kanya, ipinambili po ng aso. Dahil kinukuha nila.
Sino pong kumakatay?
Yung pong mga tanod niya at saka konsehal.
Konsehal. Ibig sabihin kagawad.
Opo. Kagawad po.
Ilan po sila sa inuman pag nagiinuman?
Pagka nagiinuman, marami po sila. Yung mga tanod at saka yung mga konsehal.
Okay, paano naman po yung mga taong bumibisita sa barangay para humingi ng assistance o makipagtransaksyon sa barangay? Nakikita po nila.
Gagawa na po siguro ng paraan yung kapitan, nandiyan po yung treasurer o yung mga chief tanod.
Ipa-aano na po sa mga tao niya.
So, hindi po nakikita ng mga tao na pupunta sa barangay para makipagtransaksyon. O nakikita paminsan-minsan.
Kung minsan po, may nakikita rin dahil kahit na baboy po pinapatay doon.
Doon mismo sa barangay hall.
Opo.
Tapos makatay, niluluto at ginagawang pulutan, inom-inuman na.
Pulutan na. Kung minsan nakahapag na yung kanin, kakain sila. Tapos nakahanda, nakapag na rin yung alak.
Saan galing yung pambili ng pulutan, pambili ng pagkain, ng inuman?
Sa akin din po.
Inom.
Yung po nakukulik ko po sa pasway, kinukuha niya po dahil yun po ang usapan namin.
Doon sa mga truck na nagkakwari, na
Opo.
Yes po.
nilalagyan ng mga buhangin.
Yes po.
So parang tong, humingi kayo ng
Yes.
Opo.
tong for the boys. Kasi pag for the boys, tong yun eh. Di ba? And then yun yung pinambibili mo ng aso.
Opo, ganun. Opo, kung minsan kinukuha niya yung pera, inilolod niya sa TV niya, yung signal, gano'n. Marami po, pagka kumuha siya, ibibigay ko naman sa kanya dahil hindi ko naman po pag-aari yun eh.
Aso yung... So parang ikaw yung bagman.
Opo, sa akin naiipon tapos kukunin niya, ibibili ng, kung minsan may 3,000, merong 1,000, merong 1,500, merong 300, 500, ganyan.
Magkano po mga nakolekta mo? Mhm. Mhm. Depende sa koleksyon, pag malaking koleksyon, may kasama ng pulutan, may aso o sabi niyo baboy.
Opo. Kung minsan mga ulam nila sa barangay, ako na, sa akin na rin po yung, ako na rin po yung, opo.
Ikaw ang taga-provide. Eh, bagman ka nga.
Opo.
Eh, magkano naman po yung budget ninyo pag, alam mo, inuman kumpleto with pulutan?
Pag naubos na po yung nasa akin, yun na.
Siya nang bahala.
Opo.
Chairman Eclarino, sir, magandang hapon po, sir.
Ay, magandang hapon po, sir.
Nandito po yung bagman ninyo at nagsusumbong po doon sa mga kabalastugan po ninyo dyan sa inyong barangay.
Ma'am, sir, wala po sa katotohanan yan, sir, sa yung sinasabi ni Oli. Sa totoo lang po, sir, bali, ano po, sir, ang totoo niyan, dati kong tanod yan, kinupkop ko po yan, sir, at dati gumagamit ng shabu at saka marijuana.
Mhm, mhm.
Nung ano yan po, sir, talagang para titino ka ako, kinupkop ko. Kaso, sir, hindi tumino. Yung mga sinasabi niya na nagkakatay kami ng aso, pampulutan, pambili ng alak, hindi po totoo yun, sir.
Mhm. Mm. Pero sir, may video naman na talaga nagiinuman kayo doon sa barangay hall at kumpleto pa with sayawan.
Sir, opo.
Oh.
Sir, ano, matagal na pong video yun, sir. Nung ano pa yun, nung taon pa yun, sir. May bagyo kasi yun. Bali, ano, sir, nagbabantay po kami. Nung lumalis na po yung bagyo, siyempre, masaya na po kami, sir, at malamig. Uminom po kami ng isang kwatro, yung Hinebra po, Ginebra San Miguel.
Mhm. Okay.
Opo, yun po. Siya. Tanod ko pa yan, sir, noon. Kaya siya po ang nag-video.
Okay. Saan po napupunta yung collection sa quarrying?
Sir, yung collection po sa quarry, pinambili namin ng uniform. Tapos yung iba, pinagkukuha namin ng ano, pangkape namin sa barangay.
Okay. So yung nakokolekta niyo po sa quarrying, may resibo ho ba yon?
Ang pinapalabas niya po, sir, hindi po nagbibigay ng resibo, sir. Sa katunayan po, sir, ang nangyari noon, Siya mismo ang nakakuha ng pera, sir, sa mga hauler ng trucking. Siya mismo ang malaking nakuha, sir. May katunayan po kami na resibo na tumanggap siya, sir, ng pera sa mga hauling truck.
Kaya nga, sir, kasi ang sinasabi niya, utos mo raw.
Opo.
Ganito yan, sir. Okay, wala akong nakikita masama kung talagang kailangan niyo pong yung barangay ninyo magkaroon po ng income at yung quarrying, kasama po kayo sa pagbibigay ng lisensya niyan, and then meron po kayo nakukuha ka dyan. However, dapat accounted for up to the last centavo, lahat ng kukolekta nyo doon na napupunta talaga sa barangay, nakalista kung anong ginawa doon sa mga perang yon.
Ano po, sir, bali, ang hinuhuling na quarry talaga, sir, yung bihira kasi maghuling sa amin, eh. Karamihan nga, sir, sa kabilang barangay, kapit barangay namin. Yung DR po, sir, delivery receipt, binabayaran po yan, sir, sa Capitol. Ang 30% po nun, sir, napupunta sa municipal, 30% napupunta sa provincial. Ang 40% po napupunta sa barangay. Pero yun po ay nadidirekta pong mahulog sa account ng barangay namin. Kaya hindi po namin pwedeng gagalawin yon, sir, ng kukunin namin ng okasyon, hindi po namin pwedeng gagalawin yon, sir. Ang binibigay lang sa amin, sir, pag dumaan yung truck, pag halimbawa, sir, may dumaan.
Sir,
Ano, sir, bali, yung binibigay nila, sir, parang pangkape, ganon. Hindi naman kalakihan, sir, ang binibigay nila. Pero hindi po namin sa pilitan kumukuha doon, naniningil sa kanila.
kausapin niyo po siya, sir.
Ayaw ko po makipag-usap sa kanya, sir.
Wala kang gusto sabihin doon sa mga paratang niya laban sa iyo?
Sir. Lahat po yun, wala naman pong katotohanan din lahat yun eh. Kaya ayaw ko na po makipagtalo sa kanya. Kaya dinaan ko na po rito dahil para maluwag yung pag-opo at saka maganda po yung proseso na mangyayari.
Matigil na. Magaling ka pala sumayaw, sir, ah.
Thank you po. Sir, hindi po, sir, opo, sumayaw din po kami, sir, pero hindi naman po talagang ano yan. Sabi ko nga po kanina, sir, katatapos lang po ng bagyo niyan, kaalis. Matagal na po yan, sir.
Oo. Chairman, tanong ko sa inyo, yung pagkatay nyo ng aso, every week yan o every day o once a month?
Sir, wala po, hindi po totoo yan, sir. Hindi po ako, alam ko po ang ano, sir, hindi po ako nagpapakatay ng aso.
Eh, may video po kami.
Wala po sa katotohanan yan, sir.
Chairman, may video po kami.
Sir,
Yan pong aso na yan, kami pong dalawa ang tumawad sa pagbili ng aso na yan.
Dalawa ka ni Chairman tumawad.
Opo, dalawa po kami ng kapitan na yan.
Magkano tawad nyo sa aso?
1.5 kaya lang, tumawad po, siya na po ang tumawad ng 1.2. Ang ginawa ko para masunod yung 1.5, yung tuta ko na aso na maliit, ipinalit ko po doon sa ano, bumili.
Oh, aray ko, ba't mo ginawa yun?
Para po masunod na yung gusto niya.
Eh, yun po ang...
So yung aso, yung tuta mga aso, ibinigay mo doon sa nagbebenta.
Opo.
Na alam mo pag lumaki yun, ibibenta rin yun para makatay.
Siguro po, hindi ko na po ano yun. Basta
Isa ka pa. Nako, uminit ang ulo ko sa inyo. Eh, animal lover ako. <laughs> Nakakainit kaya ng ulo. Magandang hapon po, Mayor Ikilang. Sir, Mayor.
Good afternoon po, Sen. Magandang hapon po. Opo.
Nakikinig po kayo kanina pa. Ano pong reaksyon nyo? Ano pong opinion nyo, Mayor, dito sa sumbong ni dating tanod Oli de Vega, sir?
Mas maganda po, Sen, na talagang maayos na lang po muna ito. Sa DILG po kasi, Sen, nagreklamo po si Kuya Oli. Tapos nirefer po sa Sangguniang Bayan ng Candelaria.
Okay.
Tapos po, nung inimbestigahan po ito, bale, ang sabi po ng Sangguniang Bayan, wala pong evidence na ano na pinakita si Kuya Oli. Eh, sabi naman ni Kuya Oli po, mayroon po. Eh, nawala, hindi ko lang sure po kung nawala yung ebidensya. Siyempre po, nung gumawa na po ng resolution ang Sangguniang Bayan, napirmahan na po namin dahil wala nga pong evidence.
Pero Mayor, ito pong litrato dito na asong kinakatay, hindi ho ba ebidensya ito doon sa kanyang sinasabi? It corroborates what he just told us na kumakatay ng aso bilang pulutan. Ito po, may picture. Pagkatapos, yung nagiinuman sa barangay, eh, nakita naman natin, sayawan, nagsasayawan, may music pa. Kung mag-inuman man, sabihin na natin, eh, kasi nagbabantay at tapos na yung bagyo, nagpakasiyahan sila, wag po sa barangay hall.
Yeah, tama naman po. Tama naman po. Dapat hindi po talaga.
Oh, hindi pa ba ebidensya yun, sir? Mayor?
Kasi, Sen, kasi yung regarding po dyan, dapat po yung nag-imbestiga ng kaso po nito na Sangguniang Bayan, sila po yung magpapataw kung ano po yung ano para ano yung case na nilabag po ng ating ano ABC. ABC po kasi sa Sen eh.
Opo.
Bali si ABC po, bali kulig niya na po ngayon sa Sanggunian po yung lahat na nag-imbestiga sa kanya.
Yun nga po, Mayor, eh. Ito po yung nangyari.
Opo.
Nagsumbong siya sa sanggunian at walang nangyari, kaya pumunta na siya rito. Ngayon, sabi ninyo, magpakita sa ebidensya.
Opo.
Sabi ko nga kanina, inuulit ko, may ito bang ebidensya dito?
Na ebidensya.
May picture na nagkakatay ng aso sa barangay at yung picture na nagsasayawan sa loob ng barangay, meron pa nga doon, man-to-man, lasing na. O, kumpleto po.
Mga kagawad daw po yun.
O, hindi pa ba ebidensya po ito?
Sen, ilapit natin
Sir, regardless, sabihin na natin, sir, sabihin na natin na hindi po sa barangay nangyari yung pagkakatay ng aso. Pero di ba bawal po yung magkatay ng aso?
po talaga, Sen, bawal po yun.
O,
Mas maganda, Sen, Mailapit na rin po ito sa Sangguniang Panlalawigan para maimbestigahan po talaga.
Vice Mayor Hermoso, ano pong nangyari doon sa sumbong ni dating Tanod Oli de Vega na inilapit sa inyo?
Oo. Nung matanggap namin yun, Senator, sa Sangguniang Bayan galing ng DILG, nai-refer po namin yung kaso sa committee, Committee on Legal Matters. Tapos, after ng, dahil sa election, oh, medyo naabala po yung hearing. Pagdating ng June, first Monday ng June, nagkaroon po ng referral yung committee sa Sangguniang Bayan.
Okay. Okay.
Opo, tapos, yun nga, pinatawag namin si Mr. Oli de Vega na mag-appear sa Sangguniang Bayan, nag-appear naman po siya.
Okay.
No, tapos yun po, nagkaroon ng paglilinaw, pagtatanong tungkol sa kaso na yun nga, na pinaparatang niya kay ABC President Kapitan Ricky Clarino.
Mhm.
Tapos yeah, nagkaroon po ng mga discussion, nagkaroon po ng mga pagtatanong at sinasagot naman niya yung evidence po na naipresenta niya sa Sangguniang Bayan, yung nakukolektang yung resibo na nanggaling sa Kapitolyo na nakukolekta sa pathway.
Mhm. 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 Okay.
Yun nga yung sinasabi na umaabot hanggang 30,000 ang kanyang collection.
Opo.
Yun nga na-find out namin na wala naman po talagang resibo, no?
Okay.
Ticket, yung ticket lang po na galing sa Kapitolyo ang naipresenta niya. Wala rin po siyang naipresenta na, Senator, yung nagkakatay ng aso, although kasama dun sa paratang niya na nagkakaroon nga ng inuman sa barangay.
Teka muna, sir. Teka muna.
Ano po? Pero wala naman po siyang...
Sandali, sandali, sir. Vice. Wala kang presenta? Video ng kakatiraso?
Meron po, hindi nila isinama. Hindi po nila binasa yung USB po eh.
Vice, kaya nga pumunta sa amin kasi pasensya na kasi wala na siyang tiwala sa inyo.
Yes, Senator. Opo.
Kasi kung meron siyang tiwala sa inyo, eh kung pinakinggan nyo na maayos yung kanyang sumbong at inimbestigahan na mabuti yung kanyang mga ebidensya na present na sa inyo, wala po sana siya dito sa amin ngayon.
Oo.
Gets?
Opo, opo. Opo, Senator.
Oh.
Oo.
Dinisregard nyo yung video ng nagsasayawang si Chairman, lasing na sila sa loob ng barangay hall at nagpresenta siya ng video na aso kinakatay sa loob ng barangay hall. Hindi nyo tinanggap yon?
Hindi po na ipresenta doon sa plenary hall yun, Senator.
Presenta niya sa inyo, kaya lang hindi nyo po ni-review.
Hawak po.
So sinadya nyo po na huwag tingnan yung ebidensya. Huwag laliman ng investigasyon dahil meron pong pinapaboran ang inyo pong grupo na nag-iimbestiga. So anong gagawin ko po rito? I-refer ko ulit sa inyo?
O mag-hearing na lang kami nito sa Senado in aid of legislation para yung mga ganitong klaseng gawain hindi na maulit. Para matingnan natin, makagawa tayo ng mga batas kung papaano magtrabaho na maayos yung mga barangay chairman at kung papaano magamit na maayos yung budget na nakukolekta sa mga quarrying, etc. At kung papaano maiwasan na hindi na po magkaroon ng happy-happy sa loob ng barangay hall sa oras ng trabaho at magkaroon ng pagkakatay ng aso, etc. Yun po yun. Kasama ka doon sa imbestigahan namin, patatawag namin, pati yung mga kagawad mo. Paano yan?
Yes, sir. Okay.
Attorney Garrett, sandali.
Yes po, Senator. Magandang hapon po. Sir.
Anong legal opinion mo rito?
Okay, Senator. Unang-una po, no, yung sa pagkatay ng aso, since ito po yung pinakamalapit, I think sa ating dalawa po, Senator, that's animal cruelty under our Animal Welfare Act. Unlike other countries dito po sa atin, yung pagkain ng aso is already prohibited po, Senator, no? And may pag-amin naman po yung ating complainant kung paano nila ginagawa. Second po, Sen, yung issue on quote-unquote local taxation. <laughs> Pwede po kasi talaga magbigay ng local tax, pero yung tong, sir, Sen, yung mismong pagkasabi nyo, no, yung term na yun, yung pagtotong for the boys, bawal po yun, Senator. It's borders on extortion po, Senator. Eh, hindi ka namin padadaanin dito if you don't give yung for the boys natin.
At yung pagsayaw-sayaw, disco-disco <laughs> sa loob ng barangay hall, umaga na hanggang gabi.
Yes po, Senator. Ay, isa rin po yun na how you pointed it out is perfect, Senator. Paano nila pagsisilbihan po yung mga kanilang complainants kung sila ay ginagawa nilang bar o club yung <laughs> ano nila, yung kanilang barangay hall. So there's definitely administrative penalties po.
Itong problema, hindi pinakinggan ni Vice Mayor yung sumbong ni Mr.
Yes po.
De Vega, hindi tiningnan yung ebidensya, kaya pumunta niya sa atin.
Yes.
So, parang nagdadalawang isip na ako na ibalik pa ito muli sa Sangguniang Bayan, eh baka mababasura lang to.
Yes po, Senator. Opo.
Anong next level nito? Kasi lumapit sa DILG, yung DILG nirefer sa Sangguniang Bayan.
Yes po. Yes po, sir.
So we can go dun sa Sangguniang Panlalawigan, which is sa governor's office na.
Opo. Yes po, provincial na po.
Diba? Anong recommendation mo rito?
Ang sa akin, Senator, no, even the refusal of the Vice Mayor to take in a valid complaint po can be complained of po, no? So i-elevate po natin, I think if it's with our endorsement po, maybe the DILG can investigate on the issue para mas kumpleto po yung ating pagfa-file sa nararapat po na Sangguniang Panlalawigan. This case po kasi, Sen, I think, no, there's political interest for our local government ngayon, especially nalalapit na kasi yung barangay election, kaya po siguro nagkakaganito po, Sen.
Magandang hapon po, Attorney Evangelista, Madam.
Magandang hapon po, Senator Tulfo.
So, totoo ba lumapit sa inyo sa DILG itong si Mr. De Vega at ang ginawa nyo, nirefer nyo siya sa Sangguniang Bayan, kaya yung Sangguniang Bayan, eh, Parang tinabla siya ang dating?
Sir, sa regional office po, we are checking our records po. Wala po kaming na-receive na complaint from Mr. Yung sa ating pong complainant. However, ang iniisip ko po dito, and we are still verifying, kung naka-receive, baka po kasi sa munisipyo po na DILG ng Candelaria, ipinadala po yung reklamo or sa Zambales, sa provincial office po namin sa Zambales.
Aha.
Pero bine-verify po namin ito. Sa tingin po namin, no, Senator, kasi po ang protocol po namin, pagtingin po namin na may mabigat pong paglabag na ginawa yung isang elected or isang local official, at ito po ay covered po ng power ng Sangguniang Bayan para po mag-impose ng penalty. Dinadala po namin doon at hindi po yung simpleng pina-explain lamang para po ma-imposean po ng appropriate penalty.
Kaya nga po, ang problema kasi, ma'am, nung dinala niya sa Sangguniang Bayan as requested ng DILG daw, eh hindi naman po gumawa ng maayos na investigasyon ng Sangguniang Bayan, kaya wala siyang tiwala na sa kanila ngayon, pumunta sa amin dito. Itong si Mr.
Yes po.
De Vega. So kung lalapit ulit kami sa inyo, you might do the same thing, refer it again to Sangguniang Bayan.
Yes, sir.
Is that what's gonna happen?
Sir, considering that po, there are two possible options po, no, sir. First po, it can be subjected to an appeal before the Sangguniang Panlalawigan. Maaari pong mag-apela ang atin pong complainant sa Sangguniang Panlalawigan po sa Zambales. Ang pangalawang option naman po is we can take over sa DILG Regional Office para po kami ay mag-conduct ng in-depth fact-finding investigation dito po sa issue.
Exactly.
Not only for the punong barangay or to the barangay concerned, but also possibly kung meron po talagang paglabag, pati po ang ating sangguniang bayan. So yun po ay titignan po ng regional office. So kung maaari po ay manghihingi po kami ng request sa atin pong complainant para po ma-duly inform kami, which will trigger the investigation, sir.
Very good. Very well said. Sige po, this is what we're gonna do, Attorney. I-elevate po namin sa inyo dyan sa region, and then kayo po dyan sa region DILG, Region 3, gagawa po kayo ng in-depth investigation, and then yung kasama po sa imbestigahan ninyo, siguro itong si Vice Mayor at yung mga kagawad na kasama yung sa committee na binasura yung kanyang reklamo na hindi man lang sinilip na mabuti yung mga ebidensya presenta niya, etc.
Yes po. Yes, sir. Opo.
And then after that, iakyat mo na sa Sangguniang Panlalawigan after lumabas na sa inyong investigation na talagang tama ang investigasyon, tama itong sumbong ni Mr. De Vega. Tama?
Yes po, pero sir, yung amin pong investigation, we can forward that to the central office or to the ombudsman po, yung higher office po sa amin.
Mas maganda kasi the fact na ito pong si chairman na inireklamo, siya po pala ang ABC chairman. And you know what that means. Ano po?
Ah, okay po. Okay po.
Mataas pong ranggo nito.
Sige, sir.
So,
We will take note of that po, Senator.
hindi po siya nobody dyan.
Opo, sir.
Lahat ng mga LGU, sorry I'm not saying na involved yung mga taga-LGU dyan sa Zambales, sa kalokohan na ginagawa ni CHAIRMAN.
Yes, sir.
Pero <laughs> lahat mga ito, kilala si CHAIRMAN dahil siyang ABC CHAIRMAN. Kilala itong si CHAIRMAN Clarino.
Ah, okay po.
Sige po ma'am, sasamahan po namin siya dyan sa inyong tanggapan. Ano po? Para mag-umpisa na.
Sige, sir. Kausap ko naman po yung staff niyo. We will just wait for your staff, sir, and si complainant po.
Attorney Garrett, make the complaint official by writing them a letter coming from my office.
Oh, Senator. Okay. Yes po, Senator. An endorsement letter will be issued po, Sen.
And then sasamahan din ng RTIA para dalawa, RTIA at saka office ko sa Senate, makipagtulungan dito sa DILG Region 3.
Yes po.
Okay?
Yes po, Sen. Yes po, Sen.
Ganun lamang. Sir, padala po namin kayo ng video nung pagsasayaw para lamang magkaroon po kayo ng idea kung ano bang pinanggagawa ng inyong barangay CHAIRMAN ninyo dyan sa oras ng trabaho at ano po yung estilo ng kanyang pamumuno.
Naman po. Oo.
Yun lang po yun. Pero hindi na po kami babalik sa inyo kasi aakyat po kami sa Region 3 ng DILG and then Region 3 DILG, didiretso po sa Ombudsman. Okay po?
Okay po, Senator. Thank you.
Yung pong nakalistang tatlong kumpanya po na naghahakot ng paswi, ng sakwari, ang kwenta ko po doon, kulang po sa 3 milyon.
Sa quarry.
Tapos yung DR, 204, ang sabi naman ng munisipyo, 1,000 daw po ang collect niya doon. Eh di, sa 204 times 1,000, kamo na, malaki-laki rin po yun, Senador. Ang tanong, tinanong ko siya sa harap po ng hearing namin sa Sangguniang Bayan, kung saan napunta yung pasway, nagbibigay daw po ng 30% sa provincial, nagbibigay daw po ng 30% sa munisipyo, nagbibigay po ng 40% sa barangay.
Sanggunian.
Wala pong binabayad.
Ah, walang binabayad.
Ay, dala ko po yung papel na pirmado po ng provincial, nandun po sa bag ko, na ibinigay sa akin na wala pong record.
Okay. Ayan, kaya nga po yan, tago niyo po yan, sir. Ipakita natin sa DILG at yung DILG, yan po yung kasama sa kanyang investigasyon.
Kahit sa munisipyo, hindi po siya nagbayad.
Tama po. Okay, sir. Ganun lamang po, sir. Tutulungan namin kayo. Salamat po sa pagpunta. Magandang hapon po, sir.